Good morning guys. Uh, ngayong umaga no, check natin tong pinaugatan natin rito na cascading juniper ang tawag dito. So ang ginawa natin rito no, na style, ah, uh, bawa ito yung sanga, kinayos natin siya gaya ng ginagawa natin pag nagbabarko tayo. Pero ginawa ko, inilubog ko lang siya dito sa ah, tawag rito, sa lupa na parang rekta na pagka ano, mag-ugat siya kung bago uh, tutubo siya ng ugat. So ngayon ay i-check natin kung naging successful yung ginawa nating style na yun. So katulad din siya nung ano guys, para ka rin nagbarkot kasi kaibahan na siya. Ito hindi mo binalutan kasi uh, dinerekta mo na siyang inilagay sa ano, although nakakabit pa din siya sa puno niya, which is ito yung puno nito. So try ko kung merong ugat. So ayun guys, may mga ugat siya, uh, so maliliit kung napansin nyo. Try natin tanggalin ha. So ayan po siya, ayan o, may ugat siya na maliliit. So ayun, kung nakikita nyo, ayan. Ah, so try natin na tanggalin siya, ayan. So check natin kung mabubuhay ito pagka tinanim. Check pa natin itong iba. Kasi itong mga to, at tinusok ko lang ito yung isa. Check natin to kung nagkaugat siya. Oho. So wala siyang naging ugat guys. Hindi naglaman. Pero try natin na itusok na lang siya pagka ano. So tanggalin na natin to. Kasi itong isa na to, no. Ganon din yung ginawa ko rito, kaya ginaya ko lang din eh. So tignan natin itong isa na to kung meron siya sariling ugat.
So ito meron, ayan o. Ito marami na. Pero ganoon din yung ginawa ko dyan guys eh. Kaso ito hindi masyadong nag-click. Tapos ito na bang mga to, eh, tinusok lang natin to rito eh. So check natin kung meron nag-ugat sa kanila. Pero kung titignan nyo, buhay sila. Pero parang walang nag-ugat. Ah, ito meron maliit. So, balik natin silang mga to. Tignan natin kung mabubuhay pa rin sila. Although itong isa, ililipat natin kasi ayan, successful siya. Ang dami niya ugat. So, tatanim natin siya ng hiwalay. So, itong mga maliliit ay itusok muna natin dito. Balik natin sila. So, meron pala nakatanim <laughs> ito. Kala ko wala. So, may nakatanim na buto ng mangga. So, hindi na click. Bayaan na natin siya. So, dito natin sila itusok. Para sakali mabuhay. Tapos dagdagan na lang natin ng lupa. Balik natin sila. Okay. So, ayan guys, lipat na natin yung ano, lagay lang natin siya dyan sa lilim. Tapos ito, itatanim na natin ito ng hiwalay. So, tapos itong isa, try ko na ganun din ang gawin to dito. Gaya ng ginawa ko rito, lubog siya rito sa sarili niyang uh, pinaka lagayan. So, ayan. So, tatry natin siya.
Pero una natin gagawin ay ilipat muna natin itong isa at baka mag-indahan tayo ng paso. Ito may bakante. Kaya swerte natin may bakante. Oh, shit. Ito natin ang lupa. Kuha tayo rito lupa. <clears throat> Tingnan ko natin kasi papatay na ay. Dito na. Kuha tayo rito guys. Ito medyo putik itong lupa na to. So ayan guys, halipat na natin siya. So ano natin, kahit hindi na natin diligan kasi maputik naman to. Ano na lang natin siya pag uh, umulan. So lagay na lang natin siya rito sa lilim. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ating video ngayon. At maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting!